Hmm?
Problema ako.
Yan.
Baho hininga ko.
Baho hininga mo? Bakit?
Hindi kasi mahilig ako kumain ng mga ano, kimchi, tapos nag-yosi ako.
Yun, hindi kasi nakakabaho talaga yan. Oo. Paano ba yung nagsisipilyo, pre?
Minsan, minsan lang eh.
Nagsisipilyo ka ba? Kaya, magano ka, kasi ginagamot yan, pre. May sakit yan eh, tawag yan, sa gamot, sa sakit na yan, pre.
May pastus.
<laughs> Alip, halitosis.
Ayun, halitosis.
Halitosis yan, tawag sa mga ganyan sakit, halitosis yan.
Kala ko di pastus.
Kasi pinapatingin sa doktor yan eh. Sa ano yan yata eh, sa E N T rin yata yan. Ay, hindi.
Ano ba ibig sabihin ng E N?
E N T. Elven. Ears. Nose. And tax. Tax sa mga bayarin. Elven, ears, nose, tax. Ayan yung mga E N T. Kasi pag ano naman yan, pag mabaho niya mo, ano naman yan, tatanungin na naman ng doktor yan. Sabi naman ng doktor niyan, sabihin mo lang doon, Dok, mabaho po hininga ko. Sabi ng doktor, oo nga, ganun yan. Oo nga. Sa, ano ba yan, tuturuan niya yan. Tuturuan niya yan. Minsan na, Dok, mabaho po hininga ko eh. Sige nga, huminga ka nga. Doktor Fernandez, may pasyente ka rito. <laughs> Ganun yan. Hanggang huli, nurse na lang titingin sa'yo. Sabihin sa'yo, Miss, miss, nurse kayo? Mabaho po kasi hininga ko eh. Ay, sarado na po kami. <laughs> Ganun, ganun yan, sarado na eh. Tapos kilala mo si ano, si Beltron? Si Ra- Roxanne Beltron?
Ay, si... Oo! Kaya, John!
Amoy blugong yung bibig nun, eh, makalam.
Mga alamat.
Amoy bawang.
Parang yung bakla dito.
Amoy ano yun din. Breath of Fire. Yung dating may karelasyon kay Celine. Ah, pero, hindi ko na sabihin yun, babay na lang tayo.